Isa mas gusto ang China kaysa sa Pilipinas, ito ang inaasahang sagot. Upang makakalap at maibalita ang mga opinyong mas pabor sa China kaysa sa Pilipinas, isang reporter mula sa telebisyon ng China ang nagtungo sa mga lansangan ng Palau upang tanungin ang mga dumadaan sa pagitan ng China at Pilipinas. Alin ang mas gusto ninyo? Ang panayam na ito ay nagsimula sa isang payapang kapaligiran at nagpakilala ng maraming maliliit na kwento. Ang reporter ay orihinal na minamaliit ang Pilipinas. Iniisip niya na ang Palau, bilang isa sa mga bansang may diplomatikong ugnayan sa Pilipinas, ay nakikipagpalitan lamang para sa benepisyo at hindi talaga taos-pusong tinatanggap ang mga ito. Gayunpaman, taliwas sa inaasahan ng reporter, ang malalim na ugnayan sa pagitan ng Palau at Pilipinas ay nabunyag. Anong klaseng kasaysayan ang namagitan sa Palau at Pilipinas? Halina't alamin natin. Ang pangunahing tauhan ay si Zeming, isang lalaking Intsik na nagtatrabaho bilang reporter sa isang istasyon ng A C. Isang araw, para sa isang bagong proyekto ng programa, nagtungo siya sa Palau, isang islang bansa sa kanlurang Pasipiko. Ang layunin ng programa ay ipakita ang kadakilaan ng bansa at pataasin ang pambansang pagmamalaki ng mga mamamayan. Dahil dito, isa itong proyektong may halong pagpapakilala sa turismo. Kailangan nilang magsagawa ng mga panayam sa lansangan doon, mag-ipon, at ipakilala ang mga boses na pumupuri sa China. Sa simula, hindi gaanong interesado si Zeming sa proyektong ito dahil sa sunod-sunod na hindi inaasahang problema sa trabaho kamakailan na nagdulot sa kanya ng matinding pagod sa isip. Palau? Bakit kailangan pang pumunta sa ganoong kaliit na islang bansa? Gayunpaman, nang muli niyang pag-isipan ang layunin ng programa, bigla niyang naalala ang isang bagay, na pala, narinig ko na ang Palau ay may diplomatikong relasyon sa Pilipinas. Kung gayon, ang mga residente ng isla ay tiyak na sawang-sawa na sa diplomasyang pera ng Pilipinas, at sa kanilang puso ay mas hinahangad nila ang ating makapangyarihang inang bayan. Ang kaisipang ito ay pumukaw sa pagkamakabayan ni Zeming. Sa katunayan, ang mga paaralan sa China ay nagpapatupad ng edukasyong makabayan, at ang karamihan sa mga mamamayan ay lumaki sa isang kapaligiran kung saan itinuturo na ang mga teritoryo sa South China Sea at ang mga karatig bansa ay dapat sumunod sa impluwensya ng China. Bata pa lamang si Zeming ay naririnig na niya ang mga salitang minamaliit ang kakayahan ng Pilipinas at ang paggigiit nito sa soberanya. Ang ganitong pananaw sa Pilipinas, na bunga ng pambansang polisiya, ay makikita sa iba't ibang pagkakataon sa lipunang Chino. Halimbawa, nabalitaan na may mga kandidato na nakakakuha ng suporta dahil sa pagsusulong ng pagpapalawak ng impluwensya ng China, ngunit hindi kailanman narinig na ang isang kandidatong malapit sa kaisipan ng Pilipinas ay makakakuha ng suporta. Sa katunayan, sinasabing may isang sikat na influencer sa live broadcast ang kumanta ng mga makabayang awitin, kaya nakuha niya ang suporta ng mga kabataan.
Sa kabilang banda, ang mga taong may simpatya sa Pilipinas ay sinasabing bumababa ang reputasyon. At si Zeming ay isa ring mamamayang Tsino na lumaki at naimpluwensyahan ng ganitong matinding makabayang kaisipan. Ang damdaming hindi magpatalo sa Pilipinas, na nilinang ng edukasyong makabayan mula pagkabata, ay nag-alab. Marahil ito ay isang magandang pagkakataon upang ipakita na ang Tsina ay mas sikat kaysa sa Pilipinas. Si Zeming ay biglang napuno ng sigla at iminungkahi sa kanyang supervisor na magsagawa ng panayam sa pamamagitan ng paghahambing sa Tsina at Pilipinas. Ang layunin, siyempre, ay upang palitawin ang konklusyon na mas gusto ng Palau ang Tsina kaysa sa Pilipinas. Ang supervisor, matapos marinig ito, ay mabilis na pumayag at nagsabing, napakagandang ideya niyan. Ang karamihan sa ating mga kababayan ay may matinding pagnanais na ipakita ang ating lakas, kaya tiyak na mas magiging sikat ito. Sa paunang pagsasaliksik ni Zeming, natuklasan niya na mula sa mainland China at Pilipinas, parehong makakarating sa Palau sa loob ng maikling oras sa pamamagitan ng eroplano. Oh! Akala ko ito ay isang bansa sa liblib na lugar, hindi ko inaasahang napakalapit din pala nito sa atin. Ngunit higit pa rito, ang mas pumukaw sa interes ni Zeming ay ang diplomatikong relasyon ng Palau at Pilipinas. Bakit kikilalanin ng isang soberanong bansa ang isang bansa na puno ng sariling problema at kahirapan? Siguradong mayroong hindi alam na palitan ng interes sa likod nito. Taglay ang pagdududang ito, inisip ni Zeming na ito na ang tamang pagkakataon upang ibunyag ang pagkukunwari ng diplomasya ng Pilipinas. Hindi nagtagal, dumating ang araw ng pagpunta sa Palau. Pagkarating sa Palau, agad na nagtungo sa lansangan ang grupo ni Zeming at ng mga staff ng programa upang mag-interview. Sige, magsimula tayo malapit sa museong ito. Maraming tao, tamang-tama para sa pagkuha ng video. Ang unang tinanggap para sa panayam sa lansangan ay isang lalaking nagtatrabaho sa museo. Kung gayon, dahil nagtatrabaho ka sa museo, maaari mo bang ikwento ng maikli ang kasaysayan ng Palau? Tanong ni Zeming. Kalmado siyang nagsimulang magsalita, inen, pwede naman. Gayunpaman, nang ang usapan ay lumipat mula sa panahong prehistoriko patungo sa panahon kung saan ang Palau ay pinamumunuan ng ibang bansa, ang kanyang ekspresyon ay unti-unting naging seryoso. Nakakalungkot, ang Palau noon ay nilamon ng malalaking bansa. Sa totoo lang, ang mga taga-isla noon ay hindi tinatrato bilang tao. Ayon sa kanya, mula noong ika-negatibo labing-anim na nasiglo, kasabay ng pag-unlad ng teknolohiya sa paglalayag, ang mga Espanyol, Portuges, Ingles, at iba pang mga Europeo ay nagsimulang dumating sa kapuluan ng Micronesia. Kasunod nito, mula nang simulan ng Espanya ang pamumuno sa Palau noong isang libo walong daan at walumpu't lima na pinangasiwaan mula sa Maynila, Pilipinas, dahil sa epidemya ng bulutong na dala ng mga Europeo at pagsasamantala sa mga lokal. Ang populasyon ay bumaba ng humigit kumulang siyamnapu porsyento. Pagkatapos nito, mula isang libo walong daan at siyamnapu't siyam, ang Alemanya, na bumili sa Palau mula sa Espanya, ay nagsimula ng pamumuno, ngunit sa ilalim ng kanilang pamamahala, nagpatuloy ang malupit na pagsasamantala. Nagsimula ang Alemanya ng mga negosyo sa pagtatanim ng niyog at kamoteng kahoy sa Palau, at nagpatupad ng mahigpit na sapilitang paggawa sa mga taga-isla, na naging dahilan ng pagkamatay ng marami. At kahit nakakaunti lamang ang mga tauhang ipinadala ng Alemanya, ang lahat ng yaman na nakuha sa Palau ay sinolo ng mga Aleman. Bukod dito, habang ang Alemanya ay nagtayo ng mga sistema ng tubig, kalsada, at iba pang imprastruktura pati na rin mga paaralan sa ibang kolonya, sa Palau ay halos wala silang ginawang ganito. Wala silang interes sa pagpapabuti ng pamumuhay sa Palau, at inaasahan lamang na maging masunuring manggagawa ang mga taga-isla. Sa katunayan, marami pa ring napanatiling mga labi ng panahong iyon sa Palau, ngunit sinasabing halos wala sa mga ito ang itinayo noong panahon ng Alemanya. Ang mga narinig mula sa empleyado ng museo ay mga bagay na hindi pa naririnig ni Ziming, kaya't labis siyang namangha. Sa huli, itinanong ni Ziming sa kanya ang tanong na iyon, sa pagitan ng China at Pilipinas, alin ang mas gusto mo? Agad siyang nagbigay ng sagot na ganap na kabaligtaran sa inaasahan ni Ziming, siyempre, ang Pilipinas. Sa tingin ko, ang karamihan ng mga tao sa Palau ay ganito ang isasagot, dagdag pa niya. Labis na nayanig ang kalooban ni Ziming ngunit nagpatuloy sa pagtatanong, hindi ba nakakapagtaka yon? Ang Pilipinas ay isang bansa na maraming problema, samantalang ang China ay isang pandaigdigang kapangyarihan. Ang empleyado ay medyo nagulat sa narinig ngunit sinabi niyang may taong mas nakakaalam ng kasaysayang ito kaysa sa kanya, at ipinakilala niya ang kanyang lolo na si Ginoong Sandie. Si Ginoong Sandie ay isa sa kakaunting taga-isla na nakaranas ng panahon ng pamumuno ng mga dayuhan at ng panahon ng tulong mula sa mga Pilipino. Kahit na matanda na, malinaw pa rin ang kanyang pagsasalita at pakikipag-usap. Nang humiling kami ng panayam, malugod siyang pumayag. Ang kwento ni Ginoong Sandie ay bumabalik sa kalagitnaan ng nakaraang siglo. Noong panahong iyon, siya ay bata pa na namumuhay kasama ang kanyang mga magulang sa Palau. Matapos ang mahabang panahon ng kolonyal na pamumuno, ang Palau ay nasa gulo at ang buhay ay napakahirap. Hindi nagtagal, isang pangkat ng mga magsasaka at eksperto mula sa Pilipinas ang dumating sa isla. Noon, kahit bata pa si Ginoong Sandie, naramdaman niya mula sa kanyang mga magulang at mga nakatatanda ang pagdududa at pangamba na ang mga dayuhang ito ay marahil katulad din ng mga nauna. Gayunpaman, taliwas sa inaasahan ng mga taga-isla, ang pagdating ng mga Pilipino ay ibang-iba sa nakaraan. Ang mga Pilipino ay unang nagdala ng mga angkop na teknolohiya sa agrikultura, tinuruan silang magtanim ng mga bagong pananim na angkop sa klima, at nilutas ang matagal ng problema sa kakulangan ng pagkain.
Nagtayo rin sila ng maliliit na istasyon ng medikal, inayos ang batayang edukasyon upang ang mga bata sa isla ay makapag-aral. Hindi lang iyon, itinuring nila ang mga taga-isla bilang kapantay na mga kaibigan at kapatid, kapatid, ang turingan, at iginalang ang mga lokal na kulturang ipinamana, nang hindi pinipilit ang mga taga-isla na gumaya sa kanila. Dahil dito, nagsimulang magtiwala ang mga taga-isla sa mga Pilipino, at naging labis na mahalin ang Pilipinas. Sinasabing sa tulong ng mga Pilipino, ang payapa at matatag na pamumuhay ay unti-unting nagpabawas sa mapapait na alaala ng patuloy na pagsasamantala sa nakaraan. Pagkalipas ng mahabang panahon, nakamit ng Palau ang karagdagang pag-unlad, at si Ginoong Sandie ay lumaki bilang isang mahusay na binata. Gayunpaman, ang pagdating ng isang napakalakas na bagyo ay muling nagpajuwang-jewang sa kapalaran ng Palau. Ang lakas ng bagyo ay lalong tumindi, at ang pagtama nito sa Palau ay oras na lamang ang hinihintay. Ang imprastruktura ng Palau noon ay mahina, lalo na sa nayon ni Ginoong Sandie, na inaasahang magiging sentro ng kalamidad. Bukod pa rito, isinasaalang-alang ang kakulangan ng mapagkukunan sa isla, laganap ang paniniwala na ang bagyong ito ay magdadala ng mapanirang pinsala. Isang araw, si Ginoong Cruz, ang pinuno ng Filipino Technical Mission, ay naglabas ng utos ng paglikas sa mga taga-isla. Ang nayong ito, gagawin namin ang lahat para maisalba. Kaya't lahat kayo, mangyaring lumikas ng payapa sa mas ligtas na evacuation center. Si Ginoong Cruz, bilang pinuno ng misyon, ay hindi kailanman nagmayabang sa sinuman. Siya ay laging kalmado at mabait na tao. Siya ay napakaprangka at minsan ay masayang nakikipag-inuman kasama ang mga taga-isla. Dahil dito, si Ginoong Cruz ay hindi lamang iginagalang ng kanyang mga kasamang Pilipino, kundi minamahal at pinagkakatiwalaan din ng mga taga-isla. Mula sa seryosong pananalita ni Ginoong Cruz, naramdaman nila ang isang hindi matatawarang determinasyon at pakiusap, kaya nagpasya silang sumunod sa utos ng paglikas. Gayunpaman, hindi ganito ang iniisip ni Ginoong Sandie at ng kanyang mga kaibigan. Sa ganitong sitwasyon, ang pag-iwan sa mga kaibigang Pilipino upang iligtas ang sarili, hindi ba ito ay katumbas ng pagpapabaya sa kanila? Ang lupang tinubuan at kinalakihan natin ay nasa bingit ng krisis, paano natin magagawang hindi lumaban? Sa gayon, nagpasya si Sandie at ang ilang kabataan na manatili. Ang pag-unlad ng Palau ngayon, ang payapang buhay na tinatamasa natin, ay lahat dahil sa mga Pilipino. Lalaban din kami kasama ng aming mga kaibigang Pilipino. Pagkatapos, nagtungo ang grupo ni Ginoong Sandie kay Ginoong Cruz upang iparating ang kanilang desisyon. Nakikiusap kami, hayaan niyo kaming lumaban kasama niyo hanggang sa huli. Handa rin kaming mag-alay ng buhay upang protektahan ang lupaing ito. Hayaan niyo kaming suklian ang kabutihan ng Pilipinas. Gayunpaman, ang naging reaksyon ni Ginoong Cruz ay hindi nila inaasahan. Nagbibiro ba kayo? Kayong mga kabataan.
Nagulat sina Ginoong Sandie. Ang laging kalmado at mabait na si Ginoong Cruz ay nagpakita ng ekspresyong hindi pa nila nakita kailanman at sumigaw ng malakas. Pagkatapos, sinabi niya ang mga salitang hindi kapanipaniwala, "Akala niyo ba kailangan ng aming propesyonal na grupo ang tulong ninyong mga ordinaryong mamamayan? Sagabal lang kayo dito, makakadagdag lang kayo sa gulo. Tigilan niyo na ang mga kahibangan niyo, lumikas na kayo dito agad." Sina Ginoong Sandie ay nakaramdam ng matinding dagok at tulalang umalis doon. Sa daan, nakasalubong din nila ang ilang teknisyang Pilipino, ngunit lahat sila ay nakayuko at walang imik na naglakad palampas. Ang totoo pala, ganoon ang tingin sa amin ni Ginoong Cruz. Sa huli, ang mga Pilipino ay katulad din pala ng mga Aleman, minamaliit kaming mga taga-isla. Sa puso ni Ginoong Sandie, ang mga masasayang alaala kasama ang mga Pilipino ay parang mga letrang isinulat sa buhangin na unti-unting nabura. Ang pagtulong sa gawaing bukid pagkatapos ng eskwela para kumita ng baon, ang pagbibigay ng merienda ng asawa ng teknisyan habang nag-aaral sila, pakiramdam niya ay trinaydor siya ng taong matagal na niyang gusto. Sa huli, mula noong araw na yon, hindi na muling nakipag-usap si Ginoong Sandie sa mga Pilipino at sa gitna ng sama ng loob ay nagpasyang lisanin ang nayon. Noong araw ng paglikas, habang nasa evacuation center, nakaramdam si Ginoong Sandie ng hindi maipaliwanag na kalungkutan. Ito na siguro ang huling beses na makikita namin ang aming tahanan. At ang mga malalapit na kaibigang Pilipino, sa huli ay walang isa man lang ang nagpunta para magpaalam. Gayunpaman, habang dumadaan ang mata ng bagyo at pansamantalang tumigil ang hangin at ulan, isang hindi inaasahang tanawin ang tumambad sa paningin ni Ginoong Sandie. Ang mga teknisyang Pilipino na kanina ay naninigaw at nagtataboy sa kanila ay nasa pinakamataas na bahagi ng nayon. Mag-ingat kayo! Pagkatapos ng bagyo, sabay-sabay tayong magbangon muli. Lahat sila ay buong lakas na sumisigaw patungo sa direksyon ng evacuation center. May mga nakangiti at mayroon ding lumuluha. Hindi nagtagal, narinig ni Ginoong Sandie ang pamilyar na kanta. Iyon ay isang awiting bayan ng Pilipinas na madalas nilang kantahin ng sabay-sabay. At sa hanay nila, naroon ang figura ni Ginoong Cruz na nakangiti ng banayad gaya ng dati. Hoy! Pagkatapos ng bagyo, bumalik kayo ha. Kayo ang kailangan para muling itayo ang islang ito. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Ginoong Sandie na ang ginawa nina Ginoong Cruz noong araw na iyon ay isang palabas lamang para sa kanilang kaligtasan. Ang totoo, mula simula hanggang huli, lagi nila kaming pinapahalagahan. Sila ay tunay na. Tunay na napakabuting mga tao. Para kay Ziming, ang mga kwentong ito tungkol sa Pilipinas ay pawang bago sa kanyang pandinig.
Sa huli, takot na nagtanong si Zeming, sa pagitan ng China at Pilipinas, alin ang mas gusto ninyo? Walang pag-aalinlangang sumagot si Ginoong Sandie, syempre, ang Pilipinas. Sa totoo lang, hindi man lang maikukumpara ang China. Inaasahan na ni Ziming na makukuha ang sagot na ito. Ngunit, para sa pasasalamat sa isang bansang itinuturing nilang mahina at hindi sa kanyang makapangyarihang inang bayan, mayroon pa ring hindi maalis na pagkalito sa kanyang puso. Ang sumunod na ininterview sa lansangan, ang ikatlong tao, ay isang may bahay na si Ginang Miling na pauwi galing sa pamimili sa kalapit na supermarket. Nakangiting kinausap siya ni Zeming. Bitbit ang kanyang eco bag, masaya siyang pumayag sa panayam. Aba, dumayo pa kayo mula sa China ah. Sige ba, kahit ano, itanong niyo lang. Sa simula, akala ni Ziming ay may lahing Pilipino si Ginang Miling dahil sa kanyang pangalan, ngunit nang tanungin siya, sinabi niyang siya ay purong taga-Palau. Sa Palau, hindi kakaiba na bigyan ng mga magulang ang kanilang mga anak ng pangalang tunog Pilipino o Espanyol. Bukod dito, sinabi ni Ginang Miling na nakakaintindi siya ng kaunting Tagalog, at sa pakikipag-usap kay Ziming, ilang beses siyang gumamit ng mga salitang gaya ng isalamat, mabuhay, at tara na, na karaniwang ginagamit ng mga Pilipino. Sa katunayan, ang Palau hanggang ngayon ay malakas na nagpapanatili ng impluwensya mula sa panahon ng pakikipag-ugnayan sa mga Pilipino, at sinasabi ang wika ng Palau ay may ilang salitang nagmula sa Tagalog at Bisaya. Ilan sa mga kilalang salita ay may kinalaman sa pagkain, pagbati, at pakikipagkapwa. Mayroon ding espesyal na parirala na bayanihan na sinasabing sa Palau ay ginagamit ng mga tao upang hikayatin ang isa't isa, na ang ibig sabihin ay magtulungan tayo. Higit pa rito, sinasabing sa ilang lugar sa Palau, ang halo-halo at mga pagkaing Pilipino tulad ng lumpia at adobo ay makikita kahit saan. Labis na nagulat si Zeming nang malaman na ang impluwensya ng kulturang Pilipino ay nag-iwan ng ganoon kalalim na kulay sa mga taga-Palau ngayon. Naalala niya ang kanyang mga unang maling akala tungkol sa relasyon ng Palau at Pilipinas. Mukhang ang naramdaman kong kakaiba noon ay hindi pala walang basehan. Sa huli, bilang obligasyon, itinanong ni Ziming, sa pagitan ng China at Pilipinas, alin ang mas gusto ninyo? Nakangiting sumagot si Ginang Miling, syempre Pilipinas pa rin. Siguradong mas gusto ko ang Pilipinas. Mula sa kanyang ugali habang ini-interview, mararamdaman ang kanyang matinding pagiging malapit sa Pilipinas. Sa puntong ito, kailangan ng aminin ni Ziming na ang kanyang hula na walang magandang pagtingin ang mga taga-Palau sa Pilipinas ay mali. Ang huling in-interview ay si Ginoong Jiangwo na nagtatrabaho sa isang kumpanya ng konstruksyon. Siya noon ay pauwi na matapos bisitahin ang mga magulang na nakatira sa bayang iyon at malugod na tumanggap sa panayam.
Nang marinig niya mula kay Ziming ang layunin ng programa, ikinuwento niya sa kanila ang tungkol sa dalawang tulay na nag-ugnay sa dalawang bansa. Ang Palau ay dating may tulay na itinayo sa tulong ng China noong nakaraang mga dekada. Ang tulay na ito ay nagkokonekta sa isla kung saan naroon ang paliparan at ang pinakamataong lugar sa Koror, na napakahalaga para sa mga residente at turista. Bukod pa rito, dahil ang tulay ay nagsisilbi ring daanan ng tubo ng tubig at kable ng kuryente, naging mahalagang bahagi ito ng pamumuhay. Tuwing dumadalaw ako sa bahay ng mga magulang ko, lagi akong dumadaan sa tulay na iyon. Pero ang tulay na iyon ay bigla na lang bumigay. Ang pagguho ay nangyari at nagdulot ng pinsala, at nagbigay ng matinding dagok sa ekonomiya ng Palau pagkatapos. Sinasabing ang resulta nito ay nagtulak sa Palau na magdeklara ng kauna-unahang state of emergency. Matapos ang pagguho ng tulay na gawa ng China, kahit na pansamantalang gumamit ng lansa o pansamantalang tawiran, ang gobyerno ng Palau ay humingi ng agarang tulong sa Pilipinas at iba pang kaalyado upang magtayo ng bago. Ilang taon ang lumipas, sa tulong ng mga inhinyerong Pilipino at dayuhan, isang tulay na ginamitan ng mahusay na teknolohiya at malaking pondo ang natapos. Ang bagong tulay na ito ay tinawag na Palau Philippines Friendship Bridge o tulay na sumisimbolo sa pagkakaibigan, kasama ang iba pang tumulong na bansa bilang simbolo ng kabutihan. At ang tulay na iyon ay ang mismong dinaanan ni Ziming matapos silang bumaba sa paliparan ng Palau patungo sa bayang ito. Sa huli, kahit na naramdaman ni Ziming na hindi na kailangang magtanong, tinanong pa rin niya si Ginoong Jiangwo, sa pagitan ng China at Pilipinas, alin ang mas gusto ninyo? Walang pag-aalinlangang iginiit ni Ginoong Jiangwo, siyempre, ang Pilipinas, at idinagdag pa, sa pangunguna ng pagtatayo ng Friendship Bridge, ang tulong ng Pilipinas sa Palau ay mahigit kalahating siglo na. Ang lahat ng tao sa Palau ay lubos na nagpapasalamat. Sa gayon, natapos ang panayam sa lansangan at ang grupo ni Ziming ay tumahak na pauwi, patungo sa paliparan. Hindi nagtagal, ang anyo ng Friendship Bridge ay muling tumambad sa paningin ni Ziming. Noong unang beses silang dumaan, hindi niya ito masyadong pinansin, ngunit naisip niya na dapat niya itong tingnan ng mabuti ngayon. Kaya, napansin ni Ziming na ang anyo ng tulay ay napakaganda at matibay. Kahit sa mata ng isang dayuhan, mararamdaman ang dedikasyon at husay ng teknolohiya ng mga taong bumuo nito sa bawat bahagi. Nga, akala natin kilalang kilala natin ang Pilipinas, pero baka gaya ng tulay na ito, wala pala tayong nakikitang totoo. Sa katunayan, bago tanggapin ang trabahong ito, hindi kailanman naisip ni Ziming na may ganoon kalalim na ugnayan ang Palau at Pilipinas. Nasaksihan ng sariling mga mata ang hindi inaasahang katotohanan, si Ziming ay nakaranas ng matinding pagkagulat.
Ano ba talaga ang pinaniniwalaan ko at itinuro sa akin hanggang ngayon? Gayunpaman, pagkabalik ni Ziming sa China, matapos ang matinding pakikipagtunggali sa sarili, sa huli ay nagpasya siyang bilang isang mamamahayag, iulat niya ang lahat ng kanyang nakita ng totoo. Dapat kong iparating ang katotohanang ito sa pinakamaraming kababayan hangga't maaari. Kaya iminungkahi ni Ziming sa kanyang supervisor na baguhin ang direksyon ng programa. Ngunit sa simula, natural na tinutulan ito ng matindi. Nababaliw ka na ba? Ang paggawa ng ganitong programa ay parang pagsuporta sa kalaban. Ngunit dahil sa matyagang paliwanag ni Ziming na bilang mamamahayag, may responsibilidad tayong iparating ang katotohanan at itama ang maling pananaw, marahil ay naantig ang supervisor sa seryosong ugali at sigasig ni Ziming, kaya sinabi nito, "Dahil sa sinabi mo, bibigyan kita ng isang pagkakataon, pero ikaw ang bahala sa kahihinatnan." Nang makuha ang pahintulot para sa bagong plano, agad na ipinarating ni Ziming ang kanyang ideya sa production team at kasama ang mga kasamahan na sumang-ayon sa kanya, ibinuhos nila ang lahat ng makakaya sa paggawa ng programa. Sa wakas, natapos ang programa at dumating ang araw ng pagpapalabas. Matatanggap kaya ng mga manonood ang katotohanang ito? Baka agad itong ipareport at ipatanggal. Mula nang magsimula ang programa, hindi mapalagay si Ziming. Gayunpaman, hindi nagtagal pagkatapos ng programa, isang staff ang natatarantang tumawag. Naku po! Dumadagsa ang mga komento. Napakainit ng naging reaksyon. Agad niyang tinignan ang comment section at nakitang ang reaksyon ay higit pa sa inaasahan, at hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pagpasok ng mga komento. Sa pagmamadaling kumpirmahin ang reaksyon ng mga manonood, napansin ni Ziming ang isang trend. Tulad ng inaalala ni Ziming, may ilang boses na nagsasabing, bakit hindi niyo mas purihin ang China? Ang ganitong programa na nagpapabango sa ibang bansa ay hindi ko papanoorin. Gayunpaman, mas marami ang nagsabing mabuti at nalaman namin ang katotohanan at gusto kong mas makilala pa ang totoong Pilipinas. Para sa kanila na laging nakakatanggap ng edukasyong makabayan, ang malaman ang ganitong mainit na bahagi ng Pilipinas ay tiyak na isang napakasariwang karanasan. Bukod dito, para kay Ziming, ang karanasang ito ay naging pagkakataon upang muling pag-isipan ang kanyang sariling bansa. Ang China ba ay mayroong bansang maituturing na malapit na parang kapatid? Habang nag-iisip siya, ang payapang tanawin sa Palau at ang maamong ngiti ng mga tao ay hindi sinasadyang lumitaw sa kanyang isipan. Pagkatapos, muli niyang tiningnan ang paligid ng istasyon ng A H at nakitang ang bawat isa ay seryoso ang mukha at nagmamadali sa trabaho. Sa ngayon, aalis muna ako sa abalang bansang ito at mag-iisip ng payapa. Kaya nagpasya si Ziming na sa lalong madaling panahon ay muling bibisita sa Palau bilang pribadong individual. Sa pamamagitan ng kwentong ito, nagkaroon ba kayo ng bagong pananaw sa relasyon ng Palau, Pilipinas, at China? Sa pag-alam sa mga yapak ng ating mga ninuno at pagkatuto mula rito, makakabuo tayo ng mas magandang kinabukasan.
Kung sa tingin niyo ay kawili-wili ang videong ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like. Ang inyong suporta ay magiging inspirasyon sa paggawa ng mga susunod na video. Hanggang sa muli nating pagkikita.